Tinatanong ako ng mga players dito sa Oriental Mindoro kung kilala ko raw yung mga mahuhusay na players ng pool. So sabi ko, ah, kilala ko sila. Mula noong nagkaroon ng COVID ay nagkakilala kami dahil isinali nila ako sa G C. At nga mula nga na noon ay nagkakausap kami sa Messenger, pag minsan ay video calling kami ng mga yan. So, hindi ko kilalang uh, ang mga personality nila, pero may paraan ako para masabi ko sa inyo kung ano ang, ang karakter nila. Kung yung ibang manghuhula ay gumagamit ng bolang kristal at yung iba naman ay baraha, ako naman gagamit ako ng pitsa at masasagot na yung mga katanungan na yan. Naglagay ako ng pitsa sa gitna at naglagay, uh, binilugan ko ng maraming pitsa sa tabi, at ang mga pitsang yan ay may mga pangalan ng mga kilalang players.
At kung saan tumigil yung pitsa na may pangalan ni Robert Baclaran, yun ang tumutugon na sagot sa katanungan.
At kung saan tumigil yung pitsa na may araw na may pangalan ni Richard, ni Robert Baclaran, yun ang tumutugon na sagot sa katanungan. Ngayon, simulan na natin ang unang tanong. Sino ang pinaka-siway sa lahat ng pool players? Yan, umikot na. Ikot, ikot. So, ayan, walang daya yan ha. Oops. So, si J R Balot ang itinulo, tinuro. Hala, totoo kaya yon? Oh. Ito naman tayo sa pangalawang katanungan. Sino sa kanila ang malakas ang karisma sa mga babae? Oh, paikutan natin. Oh, parang ruleta yan ha. Spin the disc. Yun. Sino ang itinuro? Aba, si Sergio. Ah, parang totoo nga ang sagot dito sa aking mga katanungan ah. O, pangatlong tanong. Sa kanilang lahat, sino naman ang pinakahabulin ng mga babae? Yan, umikot na ng umikot. Oh, ah, si Chakno. Ah, siya pala yung pinakahabulin ng babae diya. Parang totoong-totoo nga. Pang-apat na tayong katanungan. Sino sa kanila ang kursunadahin ng mga babae?
Ayan, spin na uli natin. Ikot ng ikot. Oops, walang dimol yan, walang magnet yan. Oops, ang itinuro. Si, Ron, si Ronald Daga. Ah, siya pala yun. Oh, panglimang tanong. Sino namang players ang hindi papalag basta lang walang basitan sa labanan? Umikot, umikot. Ayun, si Paolo Urbiztondo. Ah, ayan, si Paolo. Sino naman sa kanila ang hindi naman kagwapuhan pero malakas ang sex appeal sa mga babae? Ayan, ating bolahin na. Binola na. Aba, si Dodong Onyx. Ang tibay mo, Dodong. O ito, huli na. O, sino sa kanila naman ang galante sa inuman? Wag lang talo sa sabong. Oo, meron palang magsasabong na players dito. Oo, oo, ayun, sino yun? Ah, ah, si J R Munoz. Siya ang tinuturo. So, sa mga nanood, ito'y biruan lang ha, walang seryoso. Ginojoke ko lang kayo. Walang daya yan. Parehas yan. So hanggang dito lang at maraming salamat sa mga nanood.